Na-hit and run ng motorsiklo ang isang lalaki sa Laoag City, Ilocos Norte. Ang insidente huling-huli sa CCTV. Makibalita tayo kay Manny Morales ng GMA Ilocos.
Sa kuhang ito ng CCTV camera sa kalsada sa Laoag City, makikita ang isang lalaking tumatawid sa pedestrian lane. Ilang sandali pa, dumating ang isang motorsiklo at nabangga nito ang tumatawid na lalaki. Mabilis na pinatakbo ng rider ang kanyang motor para makatakas. Agad namang tinulungan ng mga residente ang lalaking bumaliktad matapos mabangga. Kalaunan, sumuko rin ang sospek sa traffic division ng lungsod. Nasa maayos na kalagayan na ang biktima. Sa kuha rin ng CCTV sa bahagi ng Gilbert Bridge sa kaparehong syudad, makikita kung paano binangga ng isang tricycle ang isang van. Liliko sana ang van sa isang kanto pero tuloy-tuloy ang takbo ng tricycle at nahagip nito ang van. Bumaba ang driver ng tricycle pero umalis din ito at hindi nakipag-usap sa van driver.
Madungpar iti maysa nga tricycle nga adaan sidecar number 2172. Sa pimanaw diay tricycle nga haman la naki conversation.
Manny Morales, Nagbabalita, Pilipinas.